At the clouds. Nablibless ako sa mga clouds natin. Kaya tinitig ko sila ng video. Kasi ibang-iba ngayon ang ating mga clouds, oh. Nakubera ng ating buong sky. Ano bang mayroon? Sana ang kapalit nito ay biyaya. Ayan. Kasi mahangin siya, parang, alam niyo na, in the parts of Canada, it's look, there's a like thunderstorm. Naglalakad ako going to church. Ayan siya, oh. Makikita niyo, ang bilis. Pero, pinapakita ko lang sa inyo. Dito muli tayo naglalakad. Going to church. Sunday last mass. Kasi hindi ako nakapag-church kanina dahil walang late mga dumating mga nagbantay. Ayan po siya, oh. Napakaganda. Ito naman yung ano namin. Maliit naming park. Minsan nga magpiknik kami dito. Uh, Wiggle Park. Pero itong ano, ibang-iba kalangitan ngayon, oh. Ayan, oh. Ito, siguro, sabi nila sa amin pag mga ganito maraming isda. Pero ito malalaking, kung baga sa Ilocano, balusiksik. Pero tingnan niyo, oh. Tawid kaya tayo. Ayan, malinis pati kalsada kasi linggo na. Linggo ng ano, hapon mag-aalas sais na. Kaya uwian na. Alam niyo ba yung mga patong-patong na mga clouds? But anyway, I am here. Naglalakad. Si nanay, papunta sa simbahan namin sa Saint Alphonsus Church. Ayan, oh. Pinapakita ko lahat kasi lahat, lahat wala man lang masilip na ano sky, kundi nakuberan ng uh, dark and white clouds. Yeah, tingnan nyo din dito, oh, sa park. Pero mas masasaya pa rin mga tao. May, may something pag ganito eh. Ito, ito ang bus namin. Pwede akong mag-bus, pero bakit pa ako magbabas kung mag-drive naman ako, di ba? Tingnan nyo yun, oh, parang nakahiga na clouds. Meron kasi akong vision. Huwag kayong, ah, ano ba yung ibig yung sabihin? Dito tayo. Believe it or not, napanaginipan ko kasi ang ating Panginoong Hesus. Yung two heart.
Nung ano, katatapos lang ng uh, yung kasagsagan ng pandemic, yung katatapos lang na ma- pwede na tayong mag, uh, ano, open. Doon ko nakita talaga. At mga, mga, mga angels na sheep, white sheep. Alam niyo yung kantang Hark, the Herald Angel Sings, Glory to the King. Nakita ko talaga. Pero bago that, talagang sumakit ang ulo ko that time. Hindi ko maintindihan ang aking kalagayan. Na gusto ko talagang bumagsak. Hindi ko maintindihan bakit ganun ang sakit ng aking ulo. Gusto ko talaga matulog. Kaya pala pinatulog ako ng Panginoon dahil yun nga, alas siyete ng gabi nang ako'y humiga at napapikit ako, nakatulog talaga ako, pinatulog niya talaga ako hanggang napanaginipan ko siya. Red and white yung damit niya. Na yung isang kanang kamay niya, yung kamay niya, kanang kamay, nakalihan sa atin baba, nakatingin sa baba, at yung isang kamay, kaliwang kamay, nasa kanyang puso. So sabi ko, pagising ko, eh, panaginip ko, paggising ko, akala ko totoong nakikita ko siya. Maniwala kahit hindi. Tumakbo ako sa aming likuran. Sabi ng asawa ko, saan ka pupunta? Kasi bigla akong tumakbo paggising ko. Kasi akala ko talagang totoong nakikita ko siya. Nagising ka ako ng alas nuwebe. Biro mo yun, two hours niya akong pinatulog. Tapos ano, nagpakita siya sa akin. Nung nagising ako, takbo talaga ako sa labas na tinitignan, hinahanap ko siya. Alam niyo kung ano ang nakita ko? Ang liwanag pa yun, alas nuwebe ah. Maliwanag na maliwanag talaga. Kasi summer yun eh. Basta summer dito, alas diyes may araw pa sa amin eh. So, ang nakita ko, believe it or not, yung buwan, bilog na bilog in that time. Sabi ko, lumabas talaga ako maski sa solar namin. Parang nakikita ko talaga, sinusundan ko kung na. Pero sa panaginip lang pala. Tapos nag-confess ako. Two times na kasi ko siyang napanaginipan eh. Nung una kong napanaginipan, Uh, naglalakad daw ako. Dahil sa marami sigurong pagsubok, parang hindi ko na kaya yung mga pagsubok na dinadala ko, na panaginipan ko uli siya. Naglalakad daw ako sa, alam niyo yung, di ba mayroon tayong nakikita ang imahin siya na naglalakad sa ibabaw ng dagat. Yun, napanaginipan ko siya doon, na naglalakad daw ako sa ibabaw ng tubig. Tapos nung maisipin ko na daw na lulubog na ako, biglang lulubog na ako. Yung talagang lulubog na ako, wala na akong pag-asa. Alam niyo, bigla siyang lumitaw, biglang nagpakita. Inabot niya yung dalawang kamay niya sa akin. Alam niyo kung ano ang sabi niya, ang salita niya sa akin? Come to me, follow me. Kaya mga kapatid, yung words na yon, hindi hindi ko makakalimutan magpahanggang ngayon sa aking buhay. Kaya hinahanap ko siya lagi. Kaya ngayon, pag hindi po ako makasimba o may sa gathering prayer, iba talagang pakiramdam ko. Kasi iba kasi yung calling eh. Hindi ko alam kung calling yun na uh, hindi ko lang alam kasi ang sabi naman sa Biblia, many are chosen, uh, many are called, but are but few are chosen. Ang ibig sabihin, maraming, para sa akin lang ah, maraming tumatawag sa kanya, maraming ah, nagpre-pretend na Panginoon, Panginoon. Tapos ang akala nila ay sila na, sila na ay perfecto, pero hindi natin alam. In this world, nobody is perfect. Kaya ako'y naniniwala, iba talaga yung calling sa ayaw at gusto mo. Naramdaman ko yun. May time pa na parang ako'y inuutosan ng Holy Spirit na sabihin mo to sa kanila. Gawin mo to, anak. Huwag kang mag-alala. Hindi sila ang tumawag. Ako ang tumawag sa'yo. Kasi minsan parang ayaw ko na na kasi ako bilang tinawag sa gawain namin na mamuno. Mahirap din pero walang mahirap para sa Kanya. Tawagin lang natin sa Kanya basta magsabi tayo ng Yes, Lord, I am ready. Yes, Lord, I am here to serve you. Wala pong imposible sa Kanya. Kaya pag uh, tumitingala ako, parang talagang may nakikita ako. Kahapon, ang nakita ko sa makapal na ulap, lumilipad na airplane. Doon sa pinakamakapal na ang taas-taas, nakikita ko pa rin.
Tapos biglang nawala siya. Sana yung airplane na yun ay ang kanyang paglipad ay maluwalhati at makarating sa kanyang paru-, paroroonan. Kaya mga kapatid, ito lang po ang masishare ko sa inyo. Walking sharing na naman ito. Kaya pag nagsishare ako o naglalakad ako, gustong gusto ko talagang mag